Hello po, sir. Ma'am, magandang araw po. Ako nga po pala si Kagawad Carding po. Ay nangangandidata po bilang ah, barangay captain po dito sa barangay ninyo. Ay meron po pala akong inihanda sa inyo para po may makain po kayo sa araw-araw. Meron po akong dinala kahit papano na masasayahan po kayo. Meron po ako ditong ayuda. Ito po. Meron po akong dilata, itlog, tsaka bigas. Para po sa inyo to. Sana po maging masaya po kayo sa aking binigay. At maraming salamat po. Numero uno po. Numero uno po. Kagawad Carding po. Kagawad Carding. Huwag niyo pong kakalimutan. Numero uno po sa baluta. Ah, baluta. Ako ang iyong kagawad dito bilang kaga, kagawad ano, ah, Carding ha. Huwag niyong kakalimutan ng aking pangalan ha. Ha. Maraming salamat po at hanggang dito na lamang po ako. Kagawad Carding po, Kagawad Carding.